Mga nais bumisita sa puntod ng kanilang mga kaanak o mahal sa buhay, naglabas ng panuntunan ang pamunuan ng Philippine Army sa mga magtutungo sa libingan ng mga bayani. Ito ay para matiyak ang magiging maayos ang paggunita ng araw ng mga patay. Ilan sa mga paalala ang paggalang sa mga pamilyang nagdarasal sa kanilang mga kaanak, pagsuot ng tama at naaayos o naaayon na kasuotan sa loob ng sementeryo at bawal ang mag-ingay. Hindi rin pinahihintulutan ang pagdala at pagpapalipad ng drone, mga alagang hayop, biking, jogging, vandalism, gambling o sugal, iligal na droga at maiingay na tunog o musika. Mahigpit ring ipinagbabawal ang practice driving sa loob ng sementeryo, deadly weapons, pagkakalat ng basura, pag-iinom ng nakakalasing na inumin at pagkuha ng mga halaman at pagpitas ng mga bulaklak sa lugar. Bukod sa publiko, pinaalalahanan din ng covering media entities na palagiang makipag-ugnayan sa security personnel para masunod ang security procedure sa loob ng sementeryo. Bukas ang sementeryo hanggang November two to four, twenty twenty-three mula alas sais ng umaga hanggang alas otso ng gabi. October thirty-one nang opisyal na isinagawa ang candle lighting ceremony para sa nasabing sementeryo bilang pag-alala at pagkilala sa kabayanihan ng mga sundalo at mahahalagang personalidad na nagbigay ng karangalan sa bansa.